Biyahe na naman tayo mga paps. Underpass pala ng EDSA, Ayala Makati. Ating dinadaan ngayon. Maluwag pa ngayon na oras. Ang ganda pag ganito, pag nag-rides. Sobrang smooth. Yan o, underpass. Yung isa oh, ang bilis magpatakbo. My God. Mag-ingat tayo sa pagmamaneho guys, dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa unahan. Yan oh. Pa-Rockwell na pala yan guys. Rockwell. Dati, taga-karga lang ako ng buhangin. Ngayon, kita nyo naman, pa-rides-rides na lang ako. Enjoy natin ang buhay. Kung sa tingin mo, mahirap yung trabaho mo ngayon, hayaan mo balang araw, mag-a-update din yan. Tsaka mag-upgrade ka rin ng trabaho. Huwag kang manatili sa isang trabaho. Hindi mo naman gusto. Salamat guys sa panonood.